Sa ating uh, pulong panalangin, nais kong <clears throat> pagbulayin natin ang Deuteronomy chapter uh, eight at ito'y may kaugnayan po sa puso ng isang tao. Bagamat ngayong araw na ito ay one hundred twenty-six years na sineselebrate ang uh, kalayaan mula sa uh, pagkaalipin sa Espanyol, sa, ka, sa kahigpitan at kalupitan. Malaya man sa ganung paraan, pero ang puso po ng ating mga kababayan nagpupuyos po sa galit. Kapwa sa pro-government, naroon po ang pagpupuyos laban doon sa mga anti o sa against the government. At ang mga tao namang against naman sa government, nakikita natin ang buga ng kanilang mga labi, mga salita sa kanilang mga rally ay punong-puno po ng galit sa puso. Kaya bilang Kristiyano, bagamat tayo malaya na sa kasalanan, kumusta ang ating puso? Kaya nga, minabuti kong ating pagbulayan ang Deuteronomy chapter eight, sapagkat dito po makikita natin ang pandaraya ng puso at dapat nating ipanalangin ito upang tayo man ay makalaya din sa ating uh, kalagayan ng puso. Kung ating pong titignan, patatanungin natin ang mga taong uh, nasa tagumpay ng kanilang buhay, nasa estado, mataas na estado, ano ang mabibigay nilang payo sa atin kapag tayo po'y nagtatanong? Sasabihin nila, eh, magtiyaga ka lang. Sipagan mo lang ang trabaho mo, mahalin mo yung, yung ginagawa. Huwag mong bibitiwan, mahalin mo ang, ang layunin mo. Lumalabas na ang kanilang tagumpay ay nagmumula sa kanilang sipag, tiyaga, at sariling sikap na kakayanan. Marahil sa pantaong pananaw, tama ito sapagkat totoo naabot nila ang tugatog ng tagumpay sa pag-aaral, sa negosyo, sa iba pang larangan, sila'y nagtagumpay. Subalit, pagdating po sa mga taong nakakilala ng Diyos, kaiba ang pananaw. At ito ang dapat nating tanggapin, maging balanse tayo. Kaya basahin natin Deuteronomy chapter eight, verse seven, uh, seventeen to eighteen. Ganito ang pagkakasabi.
Huwag mong sabihin sa iyong puso, ang aking kapangyarihan at ang lakas ng aking kamay ang siyang nagbigay sa akin ng kayamanang ito. Kundi alalahanin mo ang Panginoon mong Diyos, sapagkat siya ang nagbigay sa iyo ng kapangyarihan upang magkaroon ka ng kayamanan, upang kanyang papagtibayin ang kanyang tipan na kanyang ipinangako sa iyong mga ninuno, gaya nga sa araw na ito. Itong salita ng Panginoon, tayo'y manalangin. Opo, Panginoon, kuminsan sa buhay namin, kami mga mananampalataya, nakakalimot kami, Panginoon, sa amin pong dapat uh, tignan. May kasabihan nga po na ang sino mang di lumilingon sa pinagmulan ay hindi makararating sa paroroonan. Ito'y katotohanan, batay po sa prinsipyo ng iyong salita. Kaya tulungan niyo kami, Panginoon, na ami pong muling tanawin ang aming mga puso na asahan na ito. Ano po ang nilalaman nito? Kaya sa gabing ito, sa aming panalangin, ami pong ipanalangin ang dalawang klase ng puso na dapat naming makilala upang sa iyong mga kamay kami po ay nabubuhay at hindi sa aming mga sariling lakas at gawa. Itong aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen. Now, alam natin ang konteksto rito sa Deuteronomy chapter eight, verse seventeen to eighteen, kung ating babasahin ng sixteen, sila po ay pinagpala ng Diyos ng mana na makakain. Bakit po? Dahil sila po ay mababait? Dahil sila ay mga masisipag? Hindi. Upang ipakilala nila na lahat ng kanilang tinamasang tagumpay from Egypt, sa kanilang pagkaalipin sa Ehipto, hanggang sa pagtawid sa karagatan, hanggang sa kanilang paglalakbay sa disyerto, at sa pagtanggap nilang ng mana, makilala nila na ito'y hindi dahil sa kanila, kundi dahil sa biyaya ng Diyos. Isang kamalian para sa mga taga-Ehipto, uh, mga Israelita na mag-isip na sila'y mapalad sapagkat sila'y pinagpapala sa kabila ng kanilang katigasan ng puso. At ito rin ay nangungusap sa atin. Bagamat hindi man natin nakikita sa panlabas nating anyo na tayo po ay sumusunod sa dikta ng ating puso, nalalaman ng Diyos.
Alam natin, Jeremiah seventeen verse nine, ng puso ang pinakamasama at pinakamandaraya sa lahat ng bagay. Sino ang nakakaarok nito? Maliban sa Diyos lamang. Maliban sa Diyos lamang. So may dalawang uri ng puso na dapat nating ipanalangin sa Diyos ngayong gabi. Dahil ang mga pusong ito ay naglalarawan sa ating mga sariling puso. Saan dito sa dalawang ito? So una, talakayin natin ang puso na dapat nating ipanalangin ay ang mapagmataas na puso. Ipanalangin natin na tayo po ay kahabagan ng Diyos na ito'y bumaba. Verse seventeen, huwag mong sabihin sa iyong puso. Yan po. Huwag mong sabihin sa iyong puso. Anong sinasabi niya sa kanyang puso? Ang aking kapangyarihan at ang aking lakas, ang lakas ng aking kamay, ang siyang nagbigay sa akin ng kayamanang ito. Now, kayamanan, riches, alam natin, pagkain yung tinukoy dito sa context, ito hindi lamang tumutukoy sa kayamanan, sa taglay natin, kundi yung ating estado na narating. Tulad ng mga official sa ating gobyerno, nagsikap sila. Lahat ginawa nila, lahat ng pandaraya, ginawa nila para sila makaupo sa pwestong ito. At ngayon, sila po ay dapat tingalain at kilalanin na para bang sa kanilang pagsisikap, kaya sila nagkaroon ng ganong posisyon. Pero ang sabi po ng Diyos, huwag na huwag mong banggitin sa iyong sarili ng lahat ng nataglay mo ngayon, pinag-aralan, trabaho, posisyon, kayamanan, ano paman, huwag mo, huwag na huwag mong sabihin nagmula sa iyong kapangyarihan at lakas. Yan po ay puso po ng mapagmataas. Bagamat hindi natin makikita sa mukha, pero ang puso mismo nakikita ng ating Panginoon. Ang ganong klase pong pangangatwiran, pinagsikapan po ito eh. Bahala kayo, hindi kayo nagsikap, hindi kayo nag-aral, so hanggang dyan lang kayo. Mayroon tayo rin itong isang kapatid, nasaktan din ako noon, sapagkat sila po'y nag-aral ng paraan na madaling masolve ang mathematics. Binayaran nila ito. Ngayon, sa hangad kong ituro sa aking anak, sabi ko, pwede mo akong turuan? Nako, binayaran namin yan. Malaki ang bayad namin dyan, pinagsikapan namin, tapos ibibigay lang sa iyo.
Pero ang babait nila. Ang babait. Pero puso ay mapagmataas. Kaya nga ang sabi sa ating text, verse seventeen, sa ikalawang bahagi, huwag mong sabihin sa iyong puso, ang aking kapangyarihan at ang lakas ng aking mga kamay, yung kasipagan, ang siyang nagbigay sa akin ng kayamanan ito. Hindi natin pwedeng madaya ang Diyos dyan. Pwede natin dayain ang ating kapwa. Hindi natin na, ito, na ipagpipray sa ating sarili. Ang pinagpipray lang naman natin, Lord, pagpalain mo ako, Panginoon. Bigyan mo ko ng kalakasan na maabot ko itong aking hangad upang kumita ako. Na ang katotohanan, si Job mismo nagpatotoo. After na siya po ay dumanas ng trahedya sa kanyang buhay. Pero hindi nagkasala si Job sa kanya pong kalagayan. Bagamat naubos lahat ng kanyang ari-arian, naubos pati mga anak, pinagmalupitan pa siya ng kanyang asawa. Ang sabi niya sa Job chapter one verse twenty-one, sinabi niya, hubad akong lumabas sa sinapupunan ng aking ina at hubad akong babalik doon. Ang Panginoon ang nagbigay at ang Panginoon ang bumawi. Purihin ang pangalan ng Panginoon. At sa lahat ng ito, hindi nagkasala si Job, ni pinaratangan man ng kasamaan ng Diyos. Sana ipag-pray natin, mga kapatid, na baguhin na natin ang ating pong isipan. Kung yung pong nararamdaman natin, ipinagmamalaki natin ang ating kalagayan ngayon, ano man ang posisyon mo, anong pinag-aralan mo, even myself bilang pastor, lagi ako nahihiya sa Panginoon. Bago pa lang ako tatayo sa pulpit ito, binababa ko ng sarili ko, bagamat sarili ko. Ngunit, Lord, alam mo, wala akong pinag-aralan. Hindi ko tinatanggap ito'y mula sa iyo. Ikaw ang mag-judge sa akin sa pulpit kung ano yung sinasabi ko. Parusahan mo ko, Panginoon, kung mali ang pagkakapaliwanag ko sa salita mo o hindi nagmula sa iyong banal na espiritu na itinuro sa akin. Yung prayer ko bago ko akyat. Sapagkat alam kong hindi sa akin, hindi sa atin. Diyos ang nakakabasa ng ating puso. Ano bang kalagayan mo ngayon? Anong naabot mo ngayon? Minamaliit mo yung iba na hindi nakaabot sa tugatog mo? You're so proud. God hates the proud, but He gives grace to the humble.
Pawang kaloob lamang ng Diyos. Hubad tayong pumasok dito, wala. Hubad din tayong aalis. So hindi natin maipagmamalaki ano man na-achieve natin. Maliban kung si Kristo <laughs> ang namumuhay sa atin. Then ikalawa, dapat natin ipag-pray, puso na dapat nating panalangin ay ang mapagpakumbabang puso. Verse eighteen. Kundi, alalahanin mo ang Panginoon mong Diyos, sapagkat siya ang nagbigay sa iyo ng kapangyarihan upang magkaroon ka ng kayamanan, upang kanyang papagtibayin ang kanyang tipan na kanyang ipinangako sa iyong mga ninuno, gaya ng nga sa araw na ito. Yan po ang sinasabi ng banal na kasulatan. Ang isang pusong mapagpakumbaba, kinalulugdan ng ating Panginoon. Bakit po? Dito makikita natin sa ating teksto ng isang mapagpakumbabang puso natuturuan ng salita ng Diyos. Natuturuan ng salita ng Diyos. Di ba? Sabi sa eighteen? Kundi alalahanin mo ang Panginoon mong Diyos. Yan ang sinasabi ng banal na kasulatan. Sa tuwing tayo po ay nakikinig ng mensahe, alalahanin mo ang iyong Panginoong Diyos. Siya ang pinagmulan ng lahat ng bagay na nasa atin. Na tayo nabubuhay dahil sa Diyos. Hindi ko maipagmalaki yung bilis ko ng lakad, yung ganda ko ng lakad, yung aking paggising sa umaga na mas maaga ako kaysa inyo, sa aking pag-aaral sa gabi na mas masipag ako sa inyo. Hindi po. Lahat ay sa Diyos. Sabi nga sa Acts seventeen twenty-eight, remember, ang sabi roon, sabi sa nasusulat, sapagkat sa Kanya tayo'y nabubuhay. Sa Kanya tayo kumikilos. Sa Kanya tayo ang ating pagkatao. Tulad ng sinabi ng ilan sa inyong mga makata, sapagkat tayo ay Kanyang mga nilikha, Kanyang supling. So pag-pray natin na sana mawala sa atin yung kayabangan, kundi tayo po'y handang bumaba, magsakripisyo. Ang Diyos nagbigay sa atin ng lahat ng buhay. Sabi ni Job, hubad tayong pumarito, hubad tayong alis. Ang taglay lang natin, mga kapatid, sa ating sarili, ha, sa, nagmula sa atin, ay ang kasalanan.
Yan ang may pagmamalaki natin. Kadalasan lumalaban sa Diyos yan. Yan ang pinagmumulan ng kayabangan sa buhay natin. Nagmamataas sa Diyos. Pero maliban doon, wala tayong taglay. Sa Diyos lahat. Ang Diyos ang nagbibigay sa atin ng power, kapangyarihan. Yung power kasama na yung ating lakas, kasama na yung ating kalusugan, kasama ng ating paggising, kasama ng ating katalinuhan. Ang Diyos lahat nagbigay niya. Siya nagbigay ng kakayanan natin. Bakit po? Dahil ba sa ating kabutihan? No. Kanya itong covenant sa ating mga magulang nung una. Pangako niya ito na hindi niya tayo pababayaan, iiwan man. At itong kinikilala ng mga mapagpakumbaba, mapagkumbabang puso. Sana ipag-pray natin. Tuwing mag, uh, may message dito, hindi natin ipag-pray eh. Direct tayo doon sa ating mga concern sa church. Kailangan lang. Pero nagsisimula tayo sa salita ng Panginoon, pag-pray natin kung ano yung message sa atin. So ang leksyon po, mga kapatid, tandaan natin ang susunod na mga talata nineteen to twenty. Kung hindi natin ipapanalangin sa ating sarili ang ating pagpapakumbaba at pagiging alagad ng Panginoon na nagpapaturo, ganito ang sabi sa nineteen to twenty, Deuteronomy eight. At kapag kinalimutan mo ang Panginoon mong Diyos at ikaw ay sumunod sa ibang mga Diyos, at paglingkuran mo sila at sinamba mo sila, ay aking tapat na binabalaan kayo sa araw na ito na kayo'y tiyak na malilipol. Tulad ng mga bansang nilipol ng Panginoon sa harapan ninyo, ay gayon kayo lilipulin sapagkat hindi ninyo pinapakinggan ang tinig ng Panginoon niyong Diyos. Ang isang pusong mapagpakumbaba, laging natuturuan ng salita ng Panginoon. Hindi ito makapagbibigay lugod sa Diyos kung mayroon tayong ibang dinidiyos ang ating sarili. So lahat ng ating nagagawa, ano man ang nagagawa natin, kaya tayo tinuruan mag-pray para ibalik natin sa Kanya ang lahat ng kapurihan. Sabi nga ni Jesus, apart from me, you can do nothing. You are nothing apart from me. Maging sa ating pagparito sa church, lahat ito kakayanan ng Diyos binigay sa atin. Pati yung maagang pagdating ni <laughs> Sina at ni, ay ko nakalimutan pangalan.
Lahat sa Diyos yan. Okay? So, i-check natin ang ating puso, alin doon. Kung tayo mapagmataas, ipag-pray na tayo ibaba ng Panginoon. At kung tayo masunurin sa, pang, sa, sa Diyos, kung tayo nagmamahal sa Diyos, pag-pray pa rin natin na tayo'y laging nagpapaturo ng salita ng Panginoon. Manalangin tayo. Panginoon, salamat po sa inyong pong mga salita na patuloy nagbibigay sa amin ng liwanag upang kami paalalahanan na kami nabubuhay lamang dahil sa inyo, kumikilos dahil sa inyo, gumagawa dahil sa inyo. Salamat po. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen.